Mga hakbang. So number two, halikan ng buong katawan. Ang mga halik ay may malaking papel sa pagpapakita ng pagmamahal at atensyon. Subukan mong halikan ang iba't ibang parte ng katawan ng jowa mo bago dumaan sa labi. Hindi ibig sabihin na kailangan mo itong gawin ng mabilis. Pero kapag iniwasan mo ang agad-agad na halik sa labi, magkakaroon kayo ng mas matinding anticipation at excitement. Tinutulungan nito na mag-build up ang kilig at sabik na naghihintay ang partner mo sa susunod na hakbang. Sa number three, iparamdam ang kasayahan. Isa pa sa mga pinakamagandang maririnig mula sa iyo ay ang ungol ng kasiyahan.